Kaya daw pala medyo matapang etong si Digong sa kanyang statement na kuno ay sunduin na siya ng I C C, atat na atat na daw siya na pick upin siya ng I C C, paimbestigahan siya ng I C C, at kung ano-ano pang pagyayabang. Ang pagkakaalam pala natong si Digong, siguro ay ganun din ang sinabi sa kanya ng kanyang mga legal counsel, mga alipores. Ang pagkakaalam daw na si Digong, um, eto daw na I C C has only made demands and has not sent anyone to prison. Oh, ayan pala. Kaya pala medyo malakas ang loob. Hindi siya naniniwala <laughs> sa kayang gawin ng I C C. Dapat kasi hindi po tayo tumiwalag para alam nyo rin, para may update ang ating gobyerno ng panahon nyo po <laughs> sa kung anong nangyayari sa I C C. Yan. I C C has actually sent many to prison. Lalo na po yung mga, kahit yung mga um, world leaders, ilang world leaders na talagang lumabag at uh, may pananagutan sa sa ating mga sa, sa sangkatauhan. Anyway, dahil kalimitan, ito yun, the International Criminal Court has convicted and imprisoned individuals found guilty of war crimes. Okay? At isa nga po dyan, etong war on drug, peking war on drug ni Digong. At yun nga, crimes against